Okay, ayun. So hello guys, magandang araw sa inyo and uh, welcome back again na naman sa ating YouTube channel, ano, at uh, sa panibagong video tutorial na naman. Ayun. So bali two weeks din tayong hindi nakapag-upload gawa ng, yun nga, tulad ng uh, sabi ko, medyo busy na tayo sa ating trabaho. Pero still gagawa pa rin tayo ng mga video tutorial para patuloy na maibahagi natin sa ating mga kaibigan na yung uh, kaalaman, ano. Okay, yun. So bali request nga, uh, request nga lang pala ito, ano, itong uh, diagram natin ngayon. Uh, may nag-request kasi sa atin uh, kung paano daw mag-install ng uh, apat na busina. Uh, stock nga lang pala yung ginamit ko, pero pwede naman yung uh, snail type guys, ano, yung suso, yung loud horn. So po pwede yun, apat, kasi meron naman tayong uh, relay. So dahil apat yan, gagamit tayo ng dalawang relay. So napakasimple lang nito mga boss. Ayan, nap napakasimple lang nito, basta at, uh, panoorin nyo lang at uh, intindihin nyo lang ng mabuti. Okay, so bali hindi ko na patatagalin pa at uh, umpisa na natin yung ating uh, video tutorial. Okay, yun. So tulad ng dati mga bossing, uh, direct to the point na tayo. Dito agad tayo sa uh, ignition switch mag-umpisa or sa susian. Okay yun. So lagyan muna natin ng pangalan, ignition switch or uh, susian. Okay yun. So sa ignition switch tayo mag-umpisa. Sa susian natin mga boss, meron tayong uh, susian na four wires at uh, meron tayong susian na two wires. And uh, minsan six wires pa yan. Pero uh, isang wire lang naman yung hahanapin natin dyan. Okay, uh, pero bago yon, uh, turo na rin natin. So sa four wire, uh, four wires tayo. Sa four wires na susian mga boss, meron tayong wire na kulay green dyan. So kapag ka nakakita kayo ng green, ibig sabihin niyan yung ground or yung negative. Yan, papunta yan dito sa ating Uh, negative terminal ng battery or sa chassis. So doon lang din pupunta yan. Okay, so sa next wire naman mga bossing, uh, yung wire na kulay black na may stripes na white or yung may guhit na white or yung may lining na white, papunta yan sa ating C D I. Yan yung kill switch ng ating motor or yung tagapatay ng makina. So kapag ka in-off mo yung susi, yan, yung wire na yan ang uh, papunta sa C D I. Kumbaga siya yung magsha-shutdown ng makina natin. Next naman, Uh, yung red wire naman. So sa red wire natin mga boss, from positive uh, terminal ng battery, ayun, so may fuse yan syempre, yung stock fuse ng motor natin. Yan. So from positive terminal ng battery, pupunta lang yan sa ignition switch. Okay, so from uh, positive, yan yung live source mga boss, ano. Yan. So kahit na gaano pa kahaba yan, doon lang din pupunta yan sa susian. So live yan mga boss, ano. At uh, marami nga palang nalilito dito sa red wire. Kapag ka kasi minsan uh, nag-D I Y kayo or nagdo-do it yourself kayo, uh, yung iba kapag ka nakita na, na may source yung red, so doon na sila agad magtatap. So hindi yan, mali yun mga boss. Uh, live source yan, kahit napatay nyo yung susi, kapag ka dyan kayo nagtap, uh, kukonsumo pa rin ng uh, kuryente or load yung tinap nyo. At uh, hindi siya kontrolado ng ating ignition switch. Okay, so next naman is itong ating uh, A C C wire or yung ating accessory wire. So andito na lahat mga boss, ano? Uh, ito yung pinaka kailangan natin or yung pinaka uh, wire na hahanapin natin. At ang kulay naman ng accessory wire na to mga boss, depende yan sa brand. For example, uh, Honda yung motor nyo or uh, Rusi. So sa Honda kasi at saka sa Rusi, halos same lang ng color coding mga boss, ano? So ang kulay naman ng uh, accessory wire dito sa uh, gamit natin is kulay uh, pure black. Same lang yan mga boss sa Rusi and uh, ano pa ba, basta China na motor. So pagka nakikita kayo ng uh, green, black na may white, red, at saka pure black. So ibig sabihin yung pure black, yun yung uh, accessory wire natin. So tulad ng sabi ko mga boss, accessory wire, napakaraming connected dyan. Uh, konektado na dyan yung headlight, brake light, busina, flasher, at iba pa. So dahil nga uh, busina yung tutorial natin, uh, busina lang yung uh, nakatap kasi nga sample lang naman yan. Pero imagine, napakaraming connect, uh, napakaraming konektado dyan, ano. Okay, so from positive terminal mga boss, ito, itong red wire na to, kukuha yan ng source, pupunta yan sa susian. Ngayon, kapag ka-inon mo yung ignition switch or yung susian, magkakaroon ng supply itong accessory wire natin. Yan. So magkakaroon na ng supply yan. Kumbaga mapapansin mo sa dashboard, uh, yung fuel gauge nyo, uh, tataas na. Kahit na hindi pa naka-start yung motor. Tapos yung neutral, uh, neutral indicator or yung neutral light, iilaw na. Kasi nga, uh, dyan lahat konektado. Even yung starter motor, yon. So napakaraming konektado dyan. Ayun, okay. Pero mabalik tayo sa topic. So since uh, apat na busina yung i-install natin mga boss, imagine, uh, wala pa to. Mapapansin nyo, meron tayong switch na busina dito. Ayan. So kukuha ng uh, uh, kukuha ng source yung ating switch sa accessory wire. Mapapansin nyo naman, connected yan. So kapag ka pinindot mo yan, uh, tatawid lang yung source. At uh, ibabato niya na mismo sa busina. So imagine, wala pa to. Wala pa yan mga bossing, yung uh, diagram natin. So itong wire na to, tatakbo na yan sa busina kung stuck lang yung busina nyo. Okay? So sa positive ng uh, busina to, kasi yung busina natin dalawang wire lang, isang ground at isang positive. So yung positive dito lang nanggaling yan sa switch. And uh, yung uh, ground naman, uh, speaking of ground, pwede nang nakatap yan sa chassis or sa negative terminal ng battery. Pero since mag-install nga tayo ng apat na busina, gawa ng request ng isang kaibigan natin, ayun, so gagamit tayo ng dalawang relay.
Okay, so dito muna tayo sa relay mga boss. Ah, isa lang pala yan, ano? Parehas lang yan. four pin yung gamit natin. So sa relay natin, meron tayong number thirty dyan, meron tayong, num-, meron tayong number eighty-six, meron tayong number eighty-five at eighty-seven. So kung five pin yan, pwede naman. Meron yan dito, kaso hindi lang natin, hindi na natin gagamitin yon. Kaya four pins lang yung nilagay ko. Okay, hanapin nyo agad mga bossing yung number thirty ng ating relay. So since dalawa yan, ah, kada dalawang busina, isang relay. Yan. So yung dalawang thirty, pagsama na agad natin, ayun. At itap natin sa positive terminal ng battery. So syempre lagyan natin yan ng fuse. Ah, ten to fifteen amperes yung ilalagay natin kasi nga, ah, for safety. So need nyo lagyan ng fuse yan mga boss. Yan yung pinaka circuit breaker ng ating, ah, wiring. So kapag ka may nag, ah, for example, nagdikit yung wire na habang ini-install nyo, ah, mapuputol agad yung fuse. So hindi na siya mangdadamay ng, ah, iba pa. Yan, for safety. Okay, so again, yung number thirty, pagsamahin nyo yung dalawang wire na number thirty ng ating dalawang relay, itap nyo na agad sa positive terminal ng battery. Siyempre, lagyan nyo ng fuse at saka fuse box. Then next naman yung eighty-five. So kung mapapansin nyo, yung eighty-five, uh, pinagsama na rin natin. Yan, yung kulay green. Yan. Uh, take note mga boss, wag nga pala kayong mag-focus sa color coding ng ating relay, ano? Kasi iba-iba yung, uh, color coding ng wire ng ating relay pagdating sa actual. So hindi ko mo, uh, red yung nakita nyo dito or dito sa or yung ginamit natin sa diagram natin is, uh, red na yung expect nyo. Basta ang tandaan nyo yung mga numbers. Okay, so nag-iiba-iba kasi yung color niyan, pero yung numbers hindi yan. So mabalik na tayo sa topic. Again, dito tayo sa eighty-five. Yung eighty-five natin, mapapansin nyo, green. Yung green doon, ground. So yan yung ginawa natin green. Pinagsama na, uh, pinagsama na ulit natin yung dalawang eighty-five ng dalawang relay. At itinap natin dito sa may chassis. So sa chassis tayo nagtap mga boss. Yan. Okay. And the next naman, yung dalawang eighty-six. Ayan, pinagsama ulit natin yung dalawang eighty-six. Ayun. Yan. Kung mapapansin nyo, eighty-six ng kabilang uh, relay at eighty-six ng kabilang relay. So pinagsama na natin. At uh, again, dito na tayo mga boss. Kung kayo yung, uh, kung kayo yung mag-i-install ng apat na busina at pagkatapos naka-stock uh, naka-stock horn kayo or stock na busina, i-disconnect nyo na yung stock na busina nyo. So yung matitira is yung wire na galing sa switch. Doon nyo na idudugtong ngayon yan sa dalawang eighty-six na pinagsama natin sa dalawang relay natin para uh, masupply niya yung apat. Kasi uh, dito mga boss, sa relay natin, yung eighty-six at eighty-five, yan yung trigger ng ating relay. So meaning to say, kailangan niya ng positive at negative. Ayan, positive at negative para matrigger yung relay natin at maglabas ng current papunta sa load. So since meron na tayong uh, positive at negative, Yan. So yung positive galing sa stock switch. Yun. So ng dalawang eighty-six. At yung negative sa chassis. So kapag ka pinindot mo to, pipitik na yung relay natin at maglalabas na siya ng current papunta sa eighty-seven. So dito na ngayon yung output ng ating relay. So itong eighty-seven na to, ayan, mapapansin nyo naman, makikita nyo naman, papunta na yan sa dalawang busina natin. Yun. So connected na dito. Ayan. Tapos yung ground, ayun. Again mga boss, yung ground po pwede nyong ipagsama-sama lahat sa iisang lugar at itas, uh, at itap sa chassis, or uh, po pwede kayong magtap sa negative terminal ng battery. Pero para sa akin kasi mas mainam kung dito tayo sa chassis magtatap. Basta't uh, good source. Okay? Then same lang din dito sa kabila mga boss, ano. So kapag ka pinindot mo to, matitrigger yung eighty-six, pati dun sa kabila matitrigger yung eighty-six, maglalabas na agad yan ng source papunta naman dito sa may kabilang busina. Again, meron tayong positive dyan, yung kulay red, at yung uh, negative natin is yung kulay green. So napakasimple lang mga boss. Ayun. Again, uh, tulad ng sabi ko, stock lang yung stock horn lang yung nakikita nyo dyan, pero po pwede yan sa mga steel type or yung mga suso na busina or yung loud horn. So ganyan lang din yung uh, way kung paano mag-install ng apat na busina mga boss. So okay, so dito naman tayo sa ignition switch. Pagdating naman sa ignition switch, for example, two wires lang yung ignition switch nyo or dalawa lang yung wire. Ang hahanapin nyo lang dyan is yung accessory wire. Kasi ang uh, present lang naman dito mga bossing is yung kulay red at yung uh, accessory wire natin. So sa accessory wire mga boss, uh, agad mo naman mapapansin yan kasi kakaiba yung kulay niyan. O pwedeng brown yan. Sa, okay, so sa mga Yamaha mga boss, brown yung uh, accessory wire natin. Sa mga Suzuki naman is kulay orange. So doon kayo magtatap. Yan, napakasimple lang mga bossing, ano. Yun. Napakadali lang nitong diagram na to. Bali, hanggang dito na lang siguro. Ta, uh, sana may natutunan kayo at kung nagustuhan nyo yung video na to, so please like, share, and subscribe.